Bakawang gubat.
Sa mga giraffe sa Kalawit. Pagkain ng mga kambing sa gubat. Ito po ay malwandit. Bakawang gubat. Pagkain ng mga kambing sa gubat. Ito po yung pinapakain sa mga giraffe sa Kalawit. Malwandit po ang local name. Paborito rin po ito ng mga kambing.
Yan.
Silipin nyo.
Yan.
Hmm. Kain kayo. Bakawang gubat. Malwandit.
Ang tawag nila basa.
Ha?
Basa. Tawag ni Sabando.
Oh, pakainin mo. Kaya mo, hawakan mo to. Kainin lang. Huwag mo na ibaba. Matigahan mo lang. Matiga. Yan. Lalo na.
Hindi ba sila sanay? <laughs> Hindi, hindi sila sanay.
Marami kasing damo eh. Pagkanay, marami kasing damo.
<laughs>
Sa kurong, kaya pagkain ng mga kambing.
So yan po ang ano,
Sige, gawa mo lang yan. Kainin mo. Pe!
bakawang gubat. Yan po, meron pala tayo dito ang bakawang gubat. Ang mga pagkain ng ano, mga giraffe sa Kalawit Island. Kalawit Safari Park.